And assessment activity.
Ooh. Voice over?
I hope you will be able to answer them.
Voice over na lang daw ako, guys. Beshiiiwaappp. For today's video, papakita ko po sa inyo kung paano ko ihanda ang pagkain ni Prince at Sandy, my bebe.
Sige ko lang. So, any clarification, anything that you want to clarify in the activities that, by the way po, may I see the hands of those who are with enrichment muna, enrichment.
Bebe ko, ang bebe ko. Ang bebe ko. Ano ba to? Binili ko.
I'm talking about enrichment values.
Tilapia, 60 pesos.
Let me,
Binili ko kay Ate Minda. Hi, Ate Minda. Shout out to you.
Rafael, Len, Delia.
Shout out. Maingay po ang aking kapaligiran dahil may nag-online class.
Okay, so medyo marami na rin. Oh, for those who are not yet done with the enrichment activity, pakisimulan na.
Yan. Nilinis lang.
What about, okay, can you put down your hands po so that I can
Hinugasan ko siya. So, lagay ko na sa kawali. And then, lalagyan lang ng tubig. Tubig lang po. Walang kahit anong pampalasa. Tapos, isasala. Kita ba sa pagsala?
Di ba ginawa are done in the
Hindi, iba yun. Iba yung ginawa natin na yun.
assessment
Lutuin lang natin. Tatakpan ko. Wait lang ah.
activities, in the activities. For those who are done, you can work on other subjects.
Ayan. Balik po ako maya-maya. Pagkaluto na, papakita ko sa inyo, ha? Ha, ha?
We are already.
Ayan po, akin po siyang babalik rin para maluto din yung kabila. Ano po yan? Maghapong ulam ni Sandy at Prince, dalawang kainan. Charan! Malapit na siyang maluto. Tapos ayan po siya, kulong-kulo na, kulong-kulo na. Luto na po yan, i-off ko na siya. Tapos mamaya sasalin ko na po siya sa salinan. Wait lang po ah. Atin muna siyang, wag muna hayaan muna natin siya nakaganyan para maluto pa yung ano po niya, singaw niya. Yan muna. Ha? Saglit uli ha. Ayan, isasalin ko na po siya. Charan! Sasalin ko na siya sa ice cream. Hala, ayaw nang bumagsak. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Oh, sarap naman ang ulam ng bunso ko. Ayan na po siya. Ayan na siya. Mamaya, pagpapakainin ko na, ipapakita ko rin po sa inyo. Wag muna natin takpan ng takip na takip. Para makasingaw pa siya. So, ayan guys. Papakainin ko lang sila Sandy ni Prince. Ito yung tilapia. May kanin. Sasabawan ko po ng konti. Tapos, yung tilapia. Kailangan alisin yung tinik. Kasi baka matinik sila. Ganyan. Ang pagkain ng aking mga baby. Tilapia.
Ano po yan, ngayon tanghali itong kalahati. Tapos mamayang gabi, yung kalahati naman. O, di ba? Nakakain na sila pag ganun. Ano po ito ah, walang kahit anong pampalasa ah. Tubig lang, nilaga lang sa tubig. Kasi bawal po sila ng maalat. Kaya nga yung chicken, fried chicken, minsan lang po yun. Yung hotdog, minsan lang din. Tapos, bukod dito, inuulam din po nila yung nilagang manok. As in, nilaga lang din sa tubig. Ganyan siya. Kailangan himayin para wala silang makuhang tinik. Yan, ganyan, halu-haluin. Halu-haluin mo, Lori. So, ayan na po, natapos ko na siyang himayin. Ilalagay ko na sa lagayan. Princey at Sandy, masyadong maingay ang kapaligiran. Pasensya na po kayo. Yan, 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 yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na ang Chicken Joy charot. Ganyan, ganyan, ganyan. Ayan na, samahan niyo po akong magpakain kay Princey ni Sandy. Sandy! Princey! Eat na bunso! Bunso, tilapia ang ulam. Princey. Kain na si Sandy. Kain na agad. Bunso, kain na. Uy, ang lakas ng hangin, no? Ang lakas ng hangin. Uy! Ang lakas ng hangin. Hindi parang yung mga ano. Ito sa'yo, bunso. Kumakain na si Prince. Ayan po. Ayan po ang pagkain ng aking mga fur baby. Kayo po ba? Anong pagkain ng inyong mga bebe? Ganyan po sila kumain. Thank you po sa mga manunood. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Sandy, bye-bye, Sandy! Princey! Bye-bye po! Tingnan nyo. Kung naubos ba? Tara! Naubos ang bunso ko ah! Uri, very good yung bunso. Naubos ang pagkain. <laughs> Oh, diba? Ganyan, uy. Naubos, uy. Very good, naubos. Ganyan ang kanilang pagkain sa tanghali. Sandy! Di, nangunguhit si Prince. Sandy! Di! Malaki ka, Sandy ah. Sandy!
Sandy, Princey, Princey, hi go. Hi, Chay, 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 Princey, Princey, ang buntot ni Princey, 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 Princey.